Yan, mga kapapa, good morning, good morning. Welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So mga kapapa, ang video natin, mga kapapa, bili tayo ng buhangin doon sa may Alijis, Bacolod City. So tara, samahan nyo kami, let's go. Guys, dito na kami, guys, sa bilihan po ng buhangin, guys. Dito tayo, guys, oh, dito tayo magpa-park. Dito, dito. Pwede na yan dito. Dito, ayan, dito na kami, mga kapapa. So guys, dito na kami sa bilihan po ng buhangin sa Barangay Alijis. Alijis pa na din, no? Ay, itong kaibigan, si The Vlog.
Hi, hello.
Yan.
Sa kato, ano?
Yan, bili kami ng anim na bag na buhangin. Ano? Ang lakas ni Idol, oh. Lakas, pati si Manang. Yan. Pila na gani edad mo na? 63. Ano, lakas pa rin. Grabe. Pila kilo guro na isa ka kuan? Isa ka sako? Ha? May idlagan 30. Okay.
Kasi may shout out ka nang? Shout out.
Kulang six.
Kulang sa
Kulang size kasi may pulot isa.
Pagpatonda lang.